Stop over muna tayo dito sa Marilaque. Yan po ang mga kasama natin. Si Eric San Roca and then si Michael Sevilla. Yan guys. Sila mga kasama natin ngayon sa biyahe dito sa kahabaan ng Marilaque guys. Yan. Stop over muna tayo dito guys. Then kain muna tayo dito bago tayo lumakad. Pares muna tayo bago lumakad. Ayan, medyo malayo-layo pa kasi guys sa pupuntahan natin. So paano ba? Lakad na tayo para makarami. Biyahe na tayo. Ang pupuntahan natin ay
Yung post na
narinig guys, false alarm ang pupuntahan natin. <laughs> Ayan, sa Veterans guys.
post sa may ano, veteran.
So paano guys, tara, biyahe na tayo. So ayan guys, medyo maputik nga lang dito guys sa dinadaanan namin. Actually, sumemplang yung kasama ko pero okay naman kasi hindi naman mabilis ang paandar namin guys. Puro putik nga lang sila guys. Guys, grabe ang lusak guys. Medyo nalunod nga lang yata yung motor niya guys. Malayo pa tayo guys. Yan guys ang tamang ano. Ay, grabe putik guys. Ang hirap talaga pag hindi ka sanay dito sa ganitong maputik na lugar. Kaya tulungan ko muna guys sa mga kasama ko. Muna yung isang kasama namin para iwas semplang ulit. Talagang sobrang dulas. Maghanap na lang kami ng parking dito at hindi kaya. Masyadong malalim kung itutuloy pa namin itong motor, lalakarin lang namin. Ayun, nakikiusap yung ano ko na baka sakaling mapagbigyan tayo mag-park. So ayun guys, pinagbigyan tayo. Mike. Wow. Sabi mo sa pag-ride. Ayan na. Video na.
Naka-play na to, no?
So guys, mula doon sa pinagparkingan natin, ayan guys, nakipark muna tayo doon sa tindahan. Ayan. Lalakarin natin guys. Wala pa pala tayo sa nasa one port pa lang tayo guys. Sobrang layo pa. Iniwan na natin yung mga motor natin doon kasi masyado raw malalim sabi ng mga lokal. Eh, mababalahaw lang daw. So nag-decide na lang kami na iwanan lang doon. So ito guys, grabe nga ang daan. Hindi nga kakayanin ng motor natin guys, malalim nga. Check nga natin kung kakayanin ng motor guys. Malamang taga dito sila. Kaya alam siguro nilang diskarte guys. So ayan guys, medyo huminto rin sila. Ang lalim. Wow, ang haba guys. Habang tawirin, hindi kaya talaga ng motor natin. Sobrang ang putik. So yan guys, dito medyo may tuyo-tuyo yung part na. Pero ang habang lakarin guys.
Sarap sana sadyain guys, pero problema lang talaga sa daan. Kasi sobrang putik. Kaya itong maliit na tulay na to guys, ang ganda rin tignan. Ayan. Malinaw ang tubig guys. Alam parte doon, medyo malabo na, so malamang malalim yung part na yon. Okay guys, ito naman, paahon naman tayo. So yun guys, ang sinasabi nila paahon pa. So mas mahirapan ang motor kasi maputik yung paakyat, sobrang dulas, hindi rin kakayanin. Lalo na kapag ka mahina na yung gulong nyo. Kahit guys ang 4 wheels, mahihirapan diyang umahon. Guys, may mga 15 minutes na rin kami na naglalakad. Ito guys, yung maputik na daan na paahon. So ayan guys, <clears throat> nakababa na tayo mula sa paahon na maputik. Yan, ito rin ang dadatnan natin pagbaba natin. Yan guys, may madadaanan na rin tayong mga kainan dito, mga tindahan. Kaya pag napagod kayo kalalakad, ayan guys, stop over muna kayo dito. Ayan guys, dito sa PJN KM Special Silog House. So ayan guys, eto na, sementado na tayo. Kaya lang mahaba-haba pang lakarin to guys. Sarap sana kung nakamotor sana tayo, pero sa bungad hindi na natin kaya eh. Kaya hanggang doon na lang guys. Ayan guys, marami ring bilihan dito.
So guys, simula ng parkingan natin hanggang sa falls na pupuntahan natin, kulang-kulang mga isang oras na lakaran guys. So okay rin guys, adventure. And guys, marami rin kayo mabibilihan. May mga mineral waters din sila dito na madaanan. Ayan. So hindi nyo problema guys ang tubig na iinumin nyo doon pag wala kayong baon guys. At isa pa guys, kapag medyo alanganin naman yung gas nyo, ayan guys, meron din na bibilihan ng mga tingina guys, yung mga nasa bote. For emergency lang naman. So hindi kayo mabibitin guys, marami ring mabibilihan dito. Para pang emergency guys, yung pagkaka semplang nila kaya sa putikan, ito guys ang naging resulta. Ayan. Naipit siya guys ng tambucho ng pagbagsak ng motor guys. Kaya ano tayo magagawa? Gaya na sinabi ko guys, aksidente. Kaya yun lang guys, isa rin sa mga tinitake natin na risk pagka nakamotor tayo guys. Shout out kay Rose Logramonte, Joshua Miranda ng Kanto Terrorist, Ken Triple Tech, Adventure Guy, Tita Cell TV, and Azume.